Magandang araw, ako si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas kwatro. May basbas na mula sa Department of Budget and Management o D B M ang pag-release ng three point three nine billion pesos para sa Performance-Based Bonus o P B B noong twenty twenty-three ng mahigit two hundred twenty-five thousand na kwalipikadong opisyal at kawani ng Philippine National Police o P N P. Ayon sa D B M, tatanggap ang bawat personnel ng bonus na katumbas ng forty-five point five percent ng kanilang buwanang sahod as of December thirty-one, twenty twenty-three. Qualified dito ang mga pulis na nakakuha ng very satisfactory rating mula sa Performance Management System na aprobado ng Civil Service Commission o ng Career Executive Service Board. Ang pondo para rito ay magmumula sa Miscellaneous Personnel Benefits Fund sa ilalim ng Republic Act one two one one six o twenty twenty-five General Appropriations Act. Ibinase ang distribusyon sa Final Eligibility Assessment Report ng Administrative Order Number twenty-five Interagency Task Force noong September sixteen, twenty twenty-four na nagkukumpirmang pasado ang P N P sa mga pamantayan para sa P B B. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, maliit na bagay lamang ito kumpara sa araw-araw na sakripisyo ng kapulisan para sa kaligtasan ng publiko. Dagdag pa niya, malaking tulong ang insentibo para maibsan ang gastusin ng mga pamilya ng pulis, lalo na sa matrikula, pang-araw-araw na pangangailangan at di pa pang bayarin sa kanilang tahanan. Samantala, bagamat wala pang eksaktong petsang distribusyon, tiniyak ng D B M na aprobado na ang pondo para sa twenty twenty-three P B B ng P N P. Abangan ng iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa C L T V thirty-six News. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.